Good day mga kapatid, ako nga pala si Mommyvanvan at welcome sa aking channel.
Lagay mo sa bag mo to ah.
Naisipan nga namin mag road trip kami magpipinsan at ang destinasyon namin ay dito sa may Tagpuan sa TAYTAY RIZAL. Kung mapapansin nyo, kahit gabi na, marami pa rin ang dumadayo dito. Ang hindi lang natin alam ay yung iba dyan kung pinayagan ba ng kanilang mga magulang. Joke lang. Napakarami ang pwede nyong kainan dito sa may Tagpuan. Meron din ditong kainan na pwede ka makapag-chill sa pakikinig ng kanilang banda. Marami din dito ang affordable na kainan para pwede ka pa rin makapagpasyal, makapag-chill nang hindi mo kailangan gumastos ng malaki. Isa ito sa sikat at trending na pasyalan ngayon sa social media. Kung ikaw ay nagbabalak pumunta ng Taytay or malapit ka lang din sa Taytay, recommended ko na pasyalan nyo ang Tagpuan dito sa may TAYTAY RIZAL. Siguradong mag-e-enjoy ka at worth it ang pagpunta mo rito. Mas mag-e-enjoy ka kung kasama ang pamilya or mga kaibigan mo. Lalo na ngayong February, marami na namang naghahanap ng magandang pasyalan kasama ang kanilang mahal sa buhay. So, ayun na nga guys. Pinasama ko lang talaga kayo dito sa aming pagpunta. So, kung nakikinig ka pa rin hanggang ngayon, okay lang yan. Wala na rin naman akong masabi. <laughs> So, ayan nga pala yung pinsan ko, binibidyoan siya ng asawa niya. So, ayun. Pictorial muna si ating gilid. Ayan, yun pala yung asawa ko. So, ayan. Yung mga views na nakikita nyo guys, yan yung mga pwede nyong makainan dito sa may Tagpuan. So, ayan. Kakain na rin kami at uuwi na rin kami niyan. So, ayan lang. O, geng-geng daw. <laughs> So, yun pala yung pogi kong asawa. Magandang memories din na pumunta rito. Kaya guys, try nyo na rin magpunta rito. So, ayun lang. Thank you for watching. Bye-bye!